Good morning mga IsdwanTv. Ayan o, ayan po siya, kumakain siya. Ayan o. Kumakain yan, kahit tulog yan. Tingnan mo nga. Oh. Morning boy! Boy, kumakain ka kahit nakapikit? Ayan o, lupit niyan. Oh, hawakan yung favorite niya. Yan yung kanyang ano, favorite. Meron na to oh. Yan o, yung dulo na yan. Yan ang favorite. <laughs> Makain niya kahit tulog oh. Ayan, sige lang, hataw lang boy. Kaya yan, mali, kahit mali tayo dyan, basta full tank ka. Okay ba yun? Kahit full tank ka. Basta full tank. Basta full tank tayo ha, kumakain yung talent yan guys. Araw. Mula Monday, ganyan yan. Basta hawak niya yung kapangyarihan niya. Ayan o, yung dulo. Ano, yung dulo, kapangyarihan ng araw. Amoy-amoy niya pa yan guys. Isdawan ko si Teo. Hmm. Thank you for sunshine. Yan. Napapansin niyo ba yan sa mga anak niyo? May stop toys. Hinawakan yung dulo na amoy-amoy. O, di ba? Talent yan. Thank you for rain. Thank you for sunshine. Thank you for rain.